If you want to ChangeYourLife, you have to change your mind. Kasi dun din ako nagsimula. At kung gusto mong baguhin ang buhay mo ngayon, baguhin mo muna par yung takbo ng utak mo. Kasi kung ano man ang mga bagay na nangyayari sa'yo ngayon, it's because kung paano tumakbo yung utak mo par. Kasi bakit? Why? Kung ano yung iniisip mo ngayon, nagmanifest lang yan into reality. Because why? Because your thought is become your word. Your words is become your action. And your action is become your reality. Ganon yun mga par. Okay? Ngayon, kung tinanong kayo ng mga tao or kamag-anak nyo or kahit sino yan, kung meron kayong pera at sasabihin nyo wala kayong pera, papasok dyan guys yung LawOfAttraction. Kasi palagi nyong sinasabi na wala kayong pera. Ang mangyayari, wala talagang papasok na pera kasi yun yung mindset nyo guys. Okay? LawOfAttraction, marami niyan sa internet. Maraming kwento, istorya, or kung ano-ano pa. So guys, kung gusto mo nang magkapera ngayon, baguhin mo na yung takbo ng utak mo. So kung nakatulong ako, let's go. Follow for more.